Good afternoon po mga ka-farmer. Dito po ako sa ano, munting backyard na naman. Update po sa mga alaga. Ito po, nagluluto sila ng konting sopas. Meron pong merienda. Ito po, dami ko pong mga anak. Oh. <laughs>
Hello, guys.
Para naman kayong kawawa dyan. Bakit dyan kayo naglamisa? Oh.
Guys, sunanay tayo ni.
Ito po yung anak ng bata. Napakarami.
Pabili sa na malot na na. Kang Manila kanyo pa ni.
Uh,
Kasinggi. Hello. Pumunta kami sa
ilatag mo tayo t-shirt mo ha.
Video kila video siya.
Kamay kayo.
Nadiscover ako mo.
Ito po, ginagawa yung pintuan. Dito po, mayroon po akong mga bagong pasisiw ngayon na native. Ito po, ang sisiw niya ay labing dalawa. Ito naman pong isa ay sampu. Sana po lumaki lahat para maganda-ganda yung ano. Yan po, magkaiba sila ng kulay. Ito po, kulay abuhin. Yan naman pong isa ay kulay brown. Ito po, yung mga alaga ko. Tatlong pabo at saka anim na dekalb brown. Naghihintay na po sila ng ano, pagkain. Ito po, sinusundan na ako nitong mga pato.
Ito po, natapos na yung pinagawa kong azolla pond. Lalagyan ko na lang po ito ng azolla. Titingin pa ako sa online kung saan po makakabili. Ready na po ito. Lalagyan na lang po ng animal manure. Saka po yung azolla na binhi. Hmm. Ito po, mayroon pong bagong dating na ano, ah, uh, Dekalb Brown. Mga kuwan pa lang, pullets pa lang po ito. Hindi pa sila nangingitlog. Ito po, mayroong puso ng saging. Pero na po ng ano, bulaklak. Nabuhay na po yung mga tinanim kong mga ano, saging. Magtatanim pa ulit. Ito po, mayroon ng bunga. Ayan po, namunga. Ito pong saging na ito, uh, saba. Sobrang taas po. Ito po, bagong tanim ko rin po ito, na saba.
Dito po, gumawa po ako dito ng ano, punduhan ng tubig para po may pagtatapunan ng tubig. Saka paliguan na rin po ng mga pato. Itong mga pato eh, napakahilig po na magtampisaw sa tubig. Ito pong papaya, gumanda po ang bunga niya. Uh, nung umuulan na po, gumanda ang bunga, dumami, saka medyo lumalaki na. Muntik ko pong alisin dahil na-discourage ako sa liliit ng mga bunga niya noon. Mabuti po, hindi ko pa inalis. At ito po, namumunga ng maayos. Bagamat medyo maedad na sila, pero pwede pa rin po na ano, pagkuha ng mga gulay-gulay lang. Mayroon na rin po akong tinanim na pasigunda rito para po pagka maalis na yung mga ito, mayroon na namang ano, susunod na mamumunga. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Yun pong tinanim ko rito na talong at saka kamatis, namatay po. Nasobrahan po ng tubig dahil nung nakaraang linggo na mayroong Typhoon Karina, eh hindi po tumitigil ang ulan. Nababad po sa tubig, nababad sa ulan, namatay. Uh, anuhan ko na lang po. Papalitan ko na lang po ulit.
Ito pong singkamas, mayroon na pong bulaklak. Namumulaklak na po. Mayroon na pong pagkukuha na ng gulay. Ito po yung ampalaya na tinanim ko. Uh, nabuhay din po, kaya lang medyo hindi po maganda ang tubo. Nag, uh, ano po, hindi umakyat ng maayos. Kung mga pato sunod ng sunod sa akin. Mayroon na po akong dalang pagkain nila, kaya lang po na doon pa po sa labas. Ito po yung kambing na nanganak. Gusto na pong magpasilong dahil makulimlim. Takot po sa ulan ng kambing. Takot mabasa sa ulan. Mayroon po tayong bisita rito. Mag-hi ka naman ah.
Taga Thailand. Thailand.
Kukunin ko na po itong ano, pagkain ng manok ko.
Ag may tututok ba?
Ito po ay feeds at saka giniling po, sula. Dito naman po tayo sa loob, dito sa mayroong pabo.
Amay manok ng tantan ti manay.
Hanggang dito na lang po, kap- mga kaparmer. Hanggang sa susunod na naman po. Tapos na po ang ating pagpapakain ng manok. Salamat po. Bye-bye. Thank you.
Paminta, bawang, sibuyas, kamatis.